O siya, mga ano na, nakakaloka, nakakatakot. Ayan. Ay, ube.
X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Let's go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Here we go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Let's go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Here we go!
Okay. Speedboat tayo. Sa speedboat. Sa speedboat daw tayo, speedboat. Ube.
Yay!
Nakakatakot, pero sabi ni Kuya, mas matakot tayo sa pag-ibig. Oo. Nakakasakit. Char.
Oh, dito, pwede sarap.
Sigurado ka, ha?
Kayo. Ayaw nyo? Tingin yung sa atin, no?
Relax. Ano ba yan? Yes. Nakakaloka sila ate. Aray ko. Um, nakakatuwa siya.
Tapos na.
Bumalik ba tayo?
May pipick upin lang tayo, ma'am.
Okay. Ba't inang siya kasi pumunta doon? Charot.
Ano station? Ano station to?
Pakahirap pa, pakahirap pa mag-drive papunta dito. Diyos.
Ah, ito yung ano. Pero kahapon, umalon. Hindi ako tayo.
Saan?
Kahapon, umalon kahapon.
Napa, ang clear ng ano, ng tubig. Super, super clear.
Tawag ng tawag po ako.
Sina ate taga Maynila daw sila. Taga Santa Cruz. Yung malapit sila sa ano, sa Tondo. O di ba malapit kayo sa Tondo?
Sila po taga-taga. Ako po sa sa may.
Mayroon akong kaibigan doon, si Bong, Reynaldo Magpantay. Baka kilala niyo.
Ayun po. Saan po siya sa Tondo?
Yung may ano doon sa, tapos may yung tapat ng bahay. <laughs>
Sir, pakiabot, sir.
Ay, naku. Oh, naproblemahin, kuya. Mas malaki nga suso sa akin. Charot lang. Hmm. Ayan.
Winner po.
Oh, winner.
Wag na. Matatabunan. <laughs> Sa life jacket, matatabunan ng... Oo. Tawang-tawa si ate. Ba't ka kasi, dapat kasi sila nagganyan? Yan, yan ang dahilan bakit pinapalitan kayo ng mga asawa nyo. O di ba, kuya? Sinong, asa sinong asawa mo?
Magpipinsan po kami.
Si, tinatanong ko lang naman kung sinong asawa mo. Hindi ko naman... Sinabi ko ba mag-aasawa kayo? Napaka naman. Siya, siya, sila mag-asawa. <laughs> Ano ba yan? Ah, pwede. Oh. Ito na, ito na naman. <laughs> Super relax na, oh. Relax, relax.
Kalma, baby, kalma.
Alam ko naririnig niyo ako kasi mahangin. Pero kung naririnig niyo man ako, thank you very much. So, nandito kami sa speedboat kasi mabilis. So, ay! Huwag kayo sisigaw, nalalaman ko ng bakla ako. Ayun. Pag sumisigaw ko, napapasigaw ako. Alright. Yan. Uh, first activity. So yan, no? Uh, it's more fun in the Philippines. Kaya subscribe mo na ako, Xiao Vibes. Charot. Ay, hindi ka. O bakit sila relax, relax lang? Ta ta tayo dito may stress. Lumilipad talaga siya, promise. Hindi siya speed, hindi siya speedboat, flying boat. Ay! Ano yung cellphone? Okay lang ikaw mahulog, huwag lang cellphone. Yung cellphone na! Nandito tayo sa mainland at itong daanan.
Ay, ma'am!
No.
Oh,
Kulang to? Pa, ikaw lang magkulang kinin to ba?
Bahala sila dyan. Laro ibabigay. Ko ibigay lang nila. Focus lang with.
No, ang ganda naman pala. Charot. <laughs>
Sabi ko sa iyo, di Wa na, wa na, wa na.
Wala na, wala na.
Ano meron?
Yung gas dito.
Kuan, bigas.
Ah. Kung nakakaloka. Ano nangyari sa here? Dito tayo sa mainland. Tapos mag-start ang ating tour. Yeah. Ating tour. So mga yoch, wait muna kami dito. Andiyan yung mayordoma. Nagpe-prepare siya, nagpe-prepare ng aming ride. Going somewhere.
Uh, vlogger kasi.
Oo, so thank you so much. Itong aming tour guide. Um, ang pangalan mo?
Jaja.
Jaja. Ay, Jaja lang. Teka lang kasi di ka ma- di, di marinig. Anong pangalan mo ulit?
Jaja.
Siya ang tour guide namin. Thank you so much. Dahil si, syempre kailangan i-acknowledge ka.
Hindi nakikita.
Yeah. Siya mag-video sa amin.
Ito po.
Thank you so much.
Bigyan niyo ko tips, sir, ah.
Yes. Oh. Kung, kung, kung dapat dito, pag, pag pumunta kayo sa Boracay, si Jaja ang kunin. True. Mura lang naman siya. one hundred. Charot lang. <laughs>
Oy! Per hour, ah.
Apa ka nito? Ang mahal? Siguro ang laki ng kita mo. Maganda na yung hair mo eh.
O ba?
<laughs> Diba? Mas maganda pa ng hair nito kaysa sa'yo. Oh. Alam mo, ganito, ano bang trabaho mo dito? Dito na rin ako.
Wala.
Pati yung skin mo, dahil. Ako nasunog na, oh.
O ba?
Pero enjoy ka naman sa work mo. Parang hindi, oh. Sige, mamaya tayo. Ikaw mag-video ha. Ayusin mo ha. Baka mamaya puro mukha mong nakikita ko. Ay! <laughs> Mag-hi daw kayo. Mag-hi ka. Okay na kayo. Okay.
Andiyan na.
Pero actually, sa totoo lang, na-insecure ako doon. <laughs> Sus. <laughs> Pero papalakihin ko ito sa akin kasi. Oo. Uy, ito oh. Kasali ba, kasali ka ba sa ano, pageant? Nandito Miss Universe Philippines, nandito sa Boracay. Jowa mo, jowa kayo. Hanggang kailan? Charot. <laughs> Charot. Ayan, oh.
Wala.
Hi vlog, welcome to my life.
Ito. Ito si ate parang talagang may ano siya ng ano. Oo, pageant. Ayun. Taga, taga saan ka?
Manila.
Oh, di ba? Ang social, Manila. Oh. Samantalang ako Manila yan eh. O siya, iba.
Sabi niyo, Maynila lang eh.
Saan ka sa Manila? Oh, <laughs> oh my God! Marikina. Um, ako kasi I'm from, I'm from Pasig. Tondo, okay na. Oh, Tondo. Yeah. Anong gagawin niyo pala dito sa mag-A T V din kayo?
Yes, A T V.
Yes, ang ganda, di ba? Teka lang, te, may gasolina ba tong A T V na to? Baka mamaya ako magtulak.
Okay yan.
Ah, sige.
Operator sila, sir. Chine-check yung palagi.
Tapos hawakan mo tong phone mamaya ha, kasi sinuspindi ko yung aking videographer.
Sabi ko sa'yo kanina, send ko na kuya eh.
Nakakatawa naman.
Dito mga
Have fun, guys! Have fun! Anong pangalan mo?
Aklan?
Eh, sige, ikaw. Eh, sige na nga, ikaw na. Anong pangalan mo? Sandra.
Bumabagyo ba ng Dunay?
Ilang ilang years na kayong dalawa?
Five years today.
Wow! Balak, balak niyo bang mag six years?
Tignan natin next year.
Mm, di ba? Pero magpapakasal na kayo kasi five years na, tama?
Soon pa, mga twenty-eight. Ninang ka daw.
Ah, so maghiwalay pa to. Nakakaloka. Uy, oh, Ninang? Ah, Ninang, kailan ang kasal?
Wala pa, wala pa.
Si, si, girl, si ate girl ang tanungin natin.
May proposal.
Nag-propose ka na ba?
Maya sa zipline mo propose.
Reyes?
Sa, oo, maganda gawin yan sa zipline. Mag-propose. O parang magpo-propose siya sa zipline, girl. So, umanda ka na ha. Pag nasalo mo ang singsing, iyon na. At ito na nga, dumating na kami sa aming first activity of the day, ang A T V. Ayan, natanalig niyo na ang motor, diba? O, bongga. Ayan, so natapilok pa si ate, nakakaloka. So, sa next video, makikita ninyo ang aking A T V experience. Kaya thank you so much sa mga nag-watch. Siyempre, um, sa mga hindi nakasubscribe, mag-subscribe kayo muna, okay? So, hanggang sa susunod na video, yung next video, yun na yun, yung A T V. Tila!
X I A O V I B E S. Let's go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Here we go!